Pinagsama-samang pagkain tulad ng pritong isda, steamed kangkong, nilagang talong, at hindi mawawala ang hipon at ang masarap na pansit canton. Ilan lamang to sa masasarap na pagkain Pinoy na pinagsama-sama sa isang hapagkainan, tamang-tama tuwing may okasyon o handaan sa pamilya. Ang Boodle fight ay masayang gawin dahil sabay-sabay kayong kakain ng pamilya o ng barkada. Andyan yung magkakamay kayo at talaga namang mamamangha ka sa dami ng pagkain nakahain na sa harapan mo. At tiyak kong mapaparami ang kain mo dahil mas masayang kumain ng maraming kasalo.